Guys, dito tayo ngayon sa pamilihan ng lechon sa area ng ito, lechong Lempo Chicken 265. Dito, lechon baboy. Oh, wala na. So may isa dito. Gaway.
Abot.
May isa dito. Falls Tabonis. Ito naman sa kabila. Magkano isang kilo yan, boss?
700, boss.
700. Oh. Marami na kayang
Tara.
kalahating kilo niyan sa apat na tao?
Lang
Sige.
Kalahati lang.
Kalahati yung may
Saan ka bandal?
karug-karug na balat
Sa shampoo o sa laman?
sa may tiyan. Ayan, may
Shampoo, sir.
kalahati, makatikiman lang ng
Tikim, tikim.
ayan. Yun. Ito, medyo ayan.
Sige, tikim. 700 lang.
Kuya, akin na ba yan, di ba?
Kalahati pa lang.
Ah.
May sobra. Tap.
Sige. Sasama mo na to.
Sige.
Sama mo na dyan.
May tugtulusin, may 100 isa.
Ay, kuya.
Tara mo, boss. Tara, ayan, sumunod.
The best lechon in Tacloban. Dito lang kayo sa Tabonis. Okay.
Ayan.
Meron pa. Meron pang bumili.
Okay, boss, bra.
Pwede makabili ng 50 pesos dito?
Oo. Uy! Gaway!
Gaway, gaway.
Paris sa lechon.
Ito yung isang buo. Magkano isang buo?
Yan, nasa jeep yan.
10,000.
Yes, ito yan.
Ang laki pala. Mga ilang kilo kaya yan?
Mga 20-30 kilos.
Ito. Oo. Ito yung akin.
Ayun, sige ya.
Kaya, pabili ng 50 pesos, te.
Boss. Thank you.
Yan. 350 kalahating kilo. Medyo affordable. Te, magkano isang 50 pesos pwede makabili?
50 si Rosa.
Ah, paki-slice. Marami pa naman dito sa labas. Marami pa. Doon, mahaba-haba itong nagbibinta ng mga lechon dito sa Tacloban. Real Street. Marami rin doon sa kabila. Chay. Yan guys. Ayan, lalaway kayo niya, no? Sarap ng balat. Gaway. Ito masarap pares na lechon. Okay, sa akin, te. 50 lang akin, 50.
Yun ako no.
Isang piraso.
May mga maonira.
Matikim lang gaway. Sa Manila, tag 1,209 kilo. Layo ng diferensya. Sa Lydia Lechon, yung mataas. Ayun, tapos na. Okay, thank you. Okay, tawid na tayo. Tayo ay uwi na. Alright, sakay tayo ng para BNG.
Lechon manok, 250. Three Angels, 250 dito. Lechon manok. Doon tayo bumili. Okay guys, thank you for watching. Dito lang po tayo. Ah, may lechon din yan, oh. Lechonan din yan. Lechonan din sa kabila. Okay, sakay na tayo. Ay, San Jose pala yan, hindi yan. Ah, dito, may jeep ng papasunod. Sakay na tayo dito. Okay, dito tayo. Okay, salamat. Nice. So, tayo. Ang ito na. Si Mama ang kakain. Request niya ang lechon. Request ni Mama. Oy, palabis balat, oy. Ay, kuha tanan. Ah, gikuha tanan ang balat.